Try namin kung paano pumunta ng Carrefour doon. Kasi yun lang yung Carrefour. Dito ba yun?
Sorry.
Ganda ng halaman dito. Halaman. Ang ganda ng sunrise. Ang lamig-lamig. Hala, ito ba yung dadaanan natin? Hala, tama ba to? <laughs> Or dun pa tayo sa kabila? Paano kaya tumawid sa kabila? Ay, dapat dun pala tayo tumawid. Papuntang kabila. Feeling ko malayo. Malayo ang... Oy. Saan ang Carrefour? <gasps> Feeling ko malayo ang ating lalakaran. Pero feeling ko yun yung Carrefour eh. Pero paano tayo papasok yun? Kasi ano na to. Dapat pala sa kabila tayo tumawid. Pero may tawiran man dito. Hindi ko alam kung... Pero hanggang dyan na lang tayo kasi yun na yung Carrefour. Oh. May mga tao doon. No? Kaya pa? Ah, oo nga. Ayun na yung Carrefour. Malapit-lapit nga siya. Malapit-lapit. Malapit-lapit nga yung Carrefour. Ayun na yun. Konti na lang. Pero hindi na kami tutuloy doon. Kasi pwede pala dito tumawid. Papunta doon sa kabilang ano. Ah, let's go na. Okay na yan. Balik na kami. Malapit naman na. Ayun lang siya, oh. Masarap yung lakarin pag taglamig.
Uwi na tayo. Mamayang hapon ulit, no? Mamayang hapon part ulit tayo, ha? Oh, pinagpawisan ka, lagot ka.